So yun guys, so andito na ulit tayo. Update lang natin. <laughs> And yung kumain ako ng buriring. So binigyan ulit tayo ng <laughs> buriring guys. So ayan, isang ano. Binigyan tayo ng kapitbahay ng buriring kasi sobrang dami na. Ayan. As partner natin na turay. Ang buwang na isda sa sardinas. <laughs> Ayan oh. So kuha tayo ulit. So, hindi talaga to butiti guys. So kanto na buriring oh. Buriring. Iba yung balat nila. Magkaiba. Kaya nakakain dito. Tignan nyo. Ganyan eh. Ayan. Iba yung itsura. Ayan. So, tinawag talaga nila bubble fish daw eh. Buriring lang. Yan. Tinatanggal ko tong buntot kasi parang tingit. Parang tinik kasi. Yung nag-comment sa akin yun. Kasi tinatanggal ko din. Pares kami tinatanggal. Shoutout sa'yo. Ayan o. So kakamay lang tayo kasi masarap. Mm. The best. Ah, sabaw. So para tong ano, sobrang taba niya. Mataba talaga. Ito yan o. Yung ano, atay. Parang malangis talaga yun, no? Mamantika. Mataba talaga tong isda na itong naburiring. Ay, sobrang lagkit talaga niya. Oh, malagkit. Super. Kaya talaga nakaka-high blood to. Kaya dahan-dahan lang ang pagkain ng buriring. Kasi ah, masama sa kasalu sa ano, ng katawan. Sobra ka. <laughs> Sama na yung tulay. singkwenta lang ang kilo. <laughs> Mm. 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 Ya. Kaso, buriring. Mm. Mm. Tapos yung, yung tuyo pala ng buriring. Ay, sorry. <laughs> Yung tuyo pala ng buriring. Masarap din. Pag sinanag yun, yung prinitong binilad nito, tapos prituin nyo, sarap yun. Grabe the best to. Pwede daw pang pulutan. <laughs> Yung binilad na. Yung ano, yan, tuyo. Yun. Tuyo na. Mm. Mm, kaon pa. Mga taga Masbate na. Shout out. Mm. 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 Nakakaluoy may mga sa ako, no? Kaya ibang lugar nito guys, ay wala, walang buriring sa kanila sa ibang lugar. Sa amin lang. Meron sa Masbate, tsaka sa ibang sakop ng Masbate meron din. Yan. Basta, so saan maka meron ito. Yan, nakakain talaga to.
So, titignan nyo yung, yung balat ng ano, buriring. Ganyan, ganyan. Yung parang ano, may guhit na pahaba. Tapos yung butete naman, pintok-pintok. Ah, lumalaki yung butete. Ito, hindi to lumalaki hanggang di, ganyan lang kaliit. Yan. At wala naman akong <clears throat> tsaka okay naman ako. Kasi lang. Ay, ako sa ibang sasabihin, basta kakain lang tayo dito. Mm. Mm. Okay. Picture na rin to sa mga ano, sa mga palabas. Ayan. Mm. So, ito guys ay libas. Ito yung libas. So ito yung nagpapa-asim ng buriring. At masarap din to sa karne, nilalagay. Yung lawa, libas, ah, libas. Ang limas. Ayun. Yung, shoutout po sa nanonood dyan. So, wag po kayong matakot. Tsaka pag mat, ano, magpaturo kayo sa marunong nito. Yung ano, tumingin. Kaka safety naman po talaga to. So, yan guys. Bye-bye.